Oh, eto. Dapat bang sabihin na naanuhan na ang babae? Oh, maliwanag ba sa mga mata nyo kung ano iyon? Alam nyo, ganito kasi yon. Makinig kayong mabuti ha. May mga babae na hindi sinasabi kung naabot na ba nila yung tunay nilang happiness. Eto pa, may mga babaeng mapagpanggap. Ano ba ang ibig sabihin ng mapagpanggap? Oo, tama ang narinig nyo. Maraming mga babae ang mapagpanggap. Alam nyo ba kung bakit? Kasi gusto nila matapos na para maisip ng lalaki na naibigay niya na yung sapat na pangangailangan ni kapareha niya. Kasi ang babae, maproseso yan. Kailangan nila ng konting laro muna. Hanggat maaari, dapat si lalaki ay marunong siyang mag, ano ba, magdala, marunong siyang, yung, lalo na pag matagal na kayo nagsasama ha, dapat yung lalaki, alamin niya yung kiliti ng babae. Lalo na yung, as, yung ano niya, yung kiliti, kung saan, kung paano niya mapa, makukuha yung happiness, paano matutuwa, paano maabot yung tunay na kaligayahan. Eh kasi naman, may mga lalaki kasi na yung diretso agad-agad, direct agad. O di ba? Kapag direct kasi agad-agad, nyo, ganun, no? Yung daan, yung diretso ba, ganon. Walay lami dong sa tinuod lang ha. Ayaw, ayaw, anaa. Wag na wag mong gaganunin yung jowa mo o asawa mo o sino pa man yung kapareha mo sa buhay na agad-agaran. Alam mo, hindi naman masama ang agad-agaran eh. Yung ano, pero dapat paminsan-minsan binibigyan mo ng time yung kapareha mo, yung partner mo ba? Kasi nga, paulit-ulit kong sinasabi dito na yung mga babae ay maproseso. Bago nila maabot yung happiness, kailangan ay meron muna ng, ano ba, magpi-play ka muna, ganon, di ba? Yung tinatawag doon, hang, hang, kung hanggat maaari, magsimula ka sa pinakailalim hanggang sa pinaka, ha, ano niyan, yung, yung happiness ba, yung pinaka uh, up and down, yung dahan-dahan, o di ba? Kasi naman kung bibiglain mo siya, sino na ba masasayahan ng ganon? Oo, ikaw, masisiyahan ka. Pero yung partner mo, iniisip mo ba? Kaya huwag na huwag kang mag, ano ba, maging selfish, makasarili. Kaya isipin mo yung partner mo, lalo na kung mahal mo siya. O sige ka, kung lagi kang ganyan, ako nako, isa pa naman sa mga dahilan na kung bakit naghahanap ang babae sa iba. Kaya dapat lagi siyang satisfied sa'yo. Uh, dapat lagi siyang ano, yung ano ba, siguraduhin mo na maibibigay mo yung pangangailangan niya, <laughs> lalo na sa araw ng schedule nyo, o ganyan.
So, eto na nga, balik tayo doon sa ating topic kung dapat bang kailangan ng babae na sabihin sa kanyang kapareha na siya ay naging masaya. Ang sagot doon ay oo naman. Siyempre naman, ano, kasi hindi rin kasi alam ng mga lalaki eh. Kung mayroon, merong ibang lalaki na alam na nila kung paano, kasi alam nila yung galawan eh, yung galaw, o di ba? Basa na nila yung ano ng ano nila eh, kapareha nila eh. O di ba? May mga lalaki namang walang pakialam. Kaya ayan, so ayun na nga, dapat na sabihin ng babae na, uh, oo naman, may mga babae din na hindi na kailangan tanungin, uh, sinasabi, sinasabi nila na, oh, ayan na, oh, natapos na, oh, ganon, oh, di ba? Kaya ganon. Tapos may mga babae din naman na hindi nagsasabi, uh, parang hindi nag-iimik. Pero ganito, may mga lalaki din naman na nagtatanong. Nagtatanong sila, oh ano, uh, nasatisfied ka ba? Na okay ka ba? Nasayahan ka ba sa ginawa ko? Yung mga <laughs> ganon. Kaya ito ha, may mga babae din kasi nahihiya o ano, ito ha, huwag tigil-tigilan nyo na dahil yung mga pagpanggap na yan. Actually, or, normal lang naman, may mga lalaki kasi ganun makasarili, yung ganyan, uh, sinasabi na lang nila para matapos na o ganyan-ganyan. O, o di naman kaya dahilan lang, sina, nagpapanggap lang ang mga babae dahil um, gusto na lang matapos na din, pagod na din, parang wala silang gana. May mga lalaki kasing mapilit din eh. So, ayun, kaya yun na nga. <laughs> Marami na kayong nalalaman at saka real talk lang tayo dito, walang halong kemi-kemi. Ito ay usaping pang-realidad, ano, lalo na sa mga mag-couple, diyan sa mga nagsasama na nagbe-build, nag-uumpisa pa lang mag-build ng kanilang family. So, ayun, real talk tayo dito. Manood lang kayo sa mga vlog ko dahil ito ay makatotohanan talaga, ano. Kailangan kilalanin nyo ang isa't isa pagdating sa mga bagay na iyan, sa mga schedule nyo, kasi importante din naman yan. 'Di ba? Aminin nyo o hindi ha, huwag kayong makipag-ipokrita dyan. Isa yan sa mga dahilan, lalo na kapag yung partner nyo ay magaling. O, di ba? Bihasang-bihasa sa mga ganyan, mas lalo nyo silang minamahal. Plus point yon. So, <laughs> ayun na nga yung topic natin. Natawa tuloy ako. So, ayun, dapat, dapat din talaga sabihin para aware din naman yung mga lalaki, yung ganyan na naging masaya din naman, nang naabot nyo naman, o di ba? Palakpakan nyo naman kung minsan ha, bigyan nyo ng reward pag mag-okay yung performance niya ha. Bigyan nyo ng magandang ano ba, yung depende, lutuan nyo, kung depende kung anong definition nyo ng reward sa kanya o anong klase na gusto nyo <laughs> i-reward sa mga nag-e-effort din minsan. So ayun, hindi yung may mga babae din kasing makasarili din. Hindi lang yung ano, hindi ko nilalahat ha. Siyempre may mga babae din na ano, Na parang gano'n na nga, na sarili lang din ang iniisip, gusto sila lang nila ang gagalaw, ang gagawa, magtatrabaho. Dapat, hoy, kayo mga day, ha, kilos-kilos din. Kailangan nyo din mag-ano, ibigay nyo rin kung anong gusto nyo, kung anong ginagawa sa inyo ng inyong kapareha, ay gawin nyo rin. Kung nagugustuhan nyo, ay abay nagugustuhan rin nila yon. Oh, ayun na ha, masyado nang mahangin dito sa labas. <laughs> So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, please i-subscribe mo naman ako. I-click mo na yung bell at i-share mo na, i-like mo na. Maraming maraming salamat. At lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Bye!